Dahil kapag sinelyuhan mo ang isang bagay gamit ang clay, ay nakaangat ang buong paligid nito. Kung gusto niyo pong makita ang pinakahangganan ng daigdig, pwede kayong mag-book ng tour to Antarctica kung may budget kayo. Ngunit guided tour lamang po ito, kaya't hanggang bungad lamang po. At kung makalusot man kayo, bago pa kayo makarating sa dulo, ay paniguradong maninigas na kayo sa lamig. At magkaka-frostbite sa lawak ng ice wall na ito. Ang lahat po ng picture ng Earth na pinapakita nila sa atin ay Photoshop lamang. In fact, inamin po ito ng isa nilang tauhan, si Robert Simon.
In two thousand two, Blue Marble two point oh, NASA's Rob Simon made this. Simon's job is...
It's primarily taking data and making pictures out of it.
That's what this is, a composite of data sets from several different instruments translated into a picture.
It is photoshopped, but it's it's has to be.
Kaya kung mapapansin nyo, kada maglalabas sila ng picture ng Earth, ay iba-iba ang laki at lokasyon ng mga kontinente. At alam nyo bang, harap-harapan nila tayong tinutuya dahil ipinakita na po nila sa atin ang totoong mapa ng mundo sa logo ng United Nations. Sa mapang ito, ang North Pole ang siyang nasa gitna ng mundo at ang South Pole naman ang nakapalibot sa buong mundo. Kaya kung akala natin ay nakapag-circumnavigate si Magellan sa mundo noong fifteen nineteen hanggang fifteen twenty-two, ang totoo ay naglakbay lamang siya from west to east.